Ayan.
Opo, sir. Thank you po, thank you po.
Merong cash na binigay ang JoyRide sa'yo.
Ay, wow, grabe.
O, ikaw na bahala sa cash at sigurado matutuwa ka sa cash na ito.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, opo.
Kumusta mga kasundo, may bisita po tayo ngayon, si Jihad Abdul, kung saan siya yung gumawa ng kabutihan sa kanyang pasahero na napanood namin sa social media.
Good Samaritan.
Good Samaritan. So, tinulungan niya yung pasahero niya na wala ng malay. Pero bago ang lahat, tignan muna natin yung ginawa niya.
Post nung passenger na tinulungan niya.
Pasahero, opo.
So, share ko lang po, maraming salamat sa JoyRide Rider na si Jihad Abdul, aka Justin Gonzalez, sa pagligtas ng buhay ko. Alam kong mahirap mag-drive ng isang kamay para lang mahawakan ako para hindi mahulog sa motor. Alam kong natakot ka dahil ang sakay mo ay nawalan ng malay habang nagmamaneho. Siguro sa sobrang init din ng panahon. Kahit humingi ka ng tulong sa iba, hindi mo ako iniwan. Hanggang sa pagdala sa ospital, hindi mo ako pinabayaan. Utang ko ang buhay ko sa'yo dahil siguro kung hindi dahil sa'yo, patay na siguro ako.
Patay na ako.
Kung hindi ka magaling na driver siguro, na aksidente na tayo parehas. Hanggang sa paglabas ko, hinintay mo kami at ikaw pa ang tumawag ng taxi para makasakay kami pa uwi. Sobrang thank you, Kuya Rider. Salamat din sa mga concerned netizen na mga tumulong para lang magising ako. Si Lord na po ang bahala magsukli para sa kabutihan na ginawa niyo sa akin. So, God bless you all. So, may video siya na kasama niya yung passenger, no? Na, ayan, hindi niya nga talaga iniwan. Iniwan. Hanggang sa makarating sila sa hospital. Nakaka-amaze yung ginawa ni Kuis, no?
Anong napanood namin at
Oo nga.
Opo.
nakita rin ng management. So, agad nag-request yung management na baka pwede kang i-invite namin sa office dahil natuwa din yung management sa'yo, yung JoyRide nga.
Opo, sir.
So, ayun, ang galing.
Kumbaga, ang galing, ang galing, ang galing mo.
Ang daming humanga sa'yo dahil hindi lang ito ang unang beses na may nangyari na mga ginawang kabutihan ng mga JoyRide Biker. So, naniniwala talaga ako sa kasabihan na pagdating sa JoyRide, ang mga JoyRide Biker ay talagang maasahan, matulungin, at mababait talaga.
Matulungin. Oo.
Saka
Kumbaga, kung
Thank you po.
maingat.
kailangan ng tulong, hanggat maaari, tutulong talaga.
Andyan agad. Andyan agad yung mga JoyRide Biker.
Thank you po, thank you. Ganito po yun kasi may pick up po ako na pasahero galing Las Piñas, puntang Quezon.
Okay. Quezon City.
Opo, Quezon City po. Bali, abang nag-ano po kami, minsan tinatanong ko rin po kung kumusta po siya kasi siyempre sa init ng araw. Yun po, nagkataon po, nasa Roxas Boulevard na po kami. Bigla po siya na ano, nahilo. Tapos na ano po sa likuran ko.
So, biglang sumandal na lang sa'yo.
Opo, sumandal sa likuran ko. Yun, pagka unang tanong ko sa kanya, nasagot pa ako, okay lang, okay pa raw. Pangalawa po, hindi na po Ano, hindi na po ako nasagot. Yun.
So, hindi na siya sumasagot sa'yo nung tinatanong mo siya.
Oo, hindi na po sumasagot sa akin, tinatanong ko siya. Ngayon, huminto ako sa ano, gumilid muna ako para huminto.
Along Roxas Boulevard pa rin.
Oo, sa road. Ali yung naghahanap po ako ng ano, makakatulong sa amin. Yung nakita ko, yung gwardiya po. Hindi ko na po yung na, ano, yung pangalan nun. Yun, tinutulungan niya ako. Pagbaba, binuhat ko yung pasahero ko.
So, pinaupo mo lang muna dun sa sahig.
Para, oh, pinaupo muna. Yun, napansin namin na parang namumutla na talaga at hindi na kaya, wala nang malay.
Unconscious na siya.
Oo, yun, nagdesisyon na po ako na dalhin na lang sa ospital.
Kumbaga,
Pagdating doon, kinuha ko yung cellphone niya. Pagdating namin doon, tinawagan ko diretso yung ano, yung pamilya niya para ano, malaman, oh, ma-inform ang pamilya niya.
Ma-inform.
Tapos yun, nag-check up na siya. Ay parang na-admit siya eh. Oo, na-admit siya.
Na-admit siya.
Dahil siguro sa init yun, no?
Sa sobrang init po. Opo.
After nun, ano nangyari? Nakalabas na.
Opo, mga ano, mga 2 hours yata bago nakalabas.
Kaso talagang hinantay mo yung customer mo.
Opo. Opo, inantay ko po siya talaga.
O, anong nangyari nun? Okay na, nakauwi na.
Opo, sir, nakauwi na po siya. Ako rin po mismo na naghahanap ng taxi pa na.
Ibig sabihin, talagang hinantay mo yung customer mo.
Opo, sir. Opo. Oo.
Galing, no? Para lang masigurado mo kaligtasan ng
Kumbaga,
Opo, opo, para sigurado po naligtas po siya.
customer mo. Doon kami natutuwa kasi talagang tinulungan na nga ng JoyRide Biker yung customer niya papunta sa hospital pero hindi niya talaga iniwan. So, inantay niya na ligtas o magkamalay na yung pasahero niya.
anong, like,
Galing.
curious ako eh. Curious ako, bakit ayun yung una mong naging desisyon? Yung hindi siya iwan.
Opo, sir. Eh, hindi ko siya.
Sige, ano, bakit pumasok sa isip mo yun?
Kasi po, siyempre po, sa aming mga driver, obligasyon po talaga namin na driver na alagaan yung ano, kumbaga pasahero.
Pasahero. Galing. Galing.
Obligasyon po talaga.
So, dahil dyan at dahil hindi natin patatagalin, actually pinatawag ka namin dahil meron lang gustong appreciation na ibibigay si JoyRide sa'yo.
Hindi na natin patatagalin. Kumbaga, gift.
Opo, sir.
Natuwa si JoyRide sa'yo dahil sa kabaitan at sa ginawa mong kabutihan.
Gift ito, gift ito.
Okay?
Opo, sir.
So, abot mo na, Kuya Ren. Ikaw na bahala dyan.
Ito, loots to na feeling ko, yung mga laman eh, matutuwa rin talaga siya.
Oo. Oo. Lalo na, merong JoyRide Aqua Plus, no?
May Aqua Plus.
Oo.
Ang dami eh.
Kung ano, sino bahala dyan? Surprise na din.
Pero bahala, hindi ko na ito bubulat-latin ha.
Oo, so ikaw na bahala, ha?
Hindi ko na ito bubulat-latin.
Opo, sir. Thank you po. Thank you po, thank you po.
Bahala ka na. Okay?
At siyempre,
Ang bigat eh. Ayan.
Opo, sir. Thank you po, thank you po.
merong cash na binigay ang JoyRide sa'yo.
Ay, wow, grabe naman. Hindi na natin bubulat-latin.
So, din, wag natin bulat-latin kasi baka sabihin na naman na baka poverty porn.
Huwag na natin bulat-latin. Ano ba ito? Poverty porn.
So, ikaw na bahala sa cash at sigurado matutuwa ka sa cash na ito.
Opo, sir. Opo. Opo, opo.
Ayan.
At ipagpatuloy mo lang yung magandang gawain mo dahil si JoyRide laging nakatingin sa inyo at laging nakaalalay sa inyo.
Thank you po. Opo, sir.
So, hindi rin kayo pabayaan ng management. Ha?
Sir, tuloy mo lang yung ginagawa
Opo, sir. Opo, sir.
Tuloy mo lang.
mong kabutihan.
Opo, sir.
Tanggapin mo yung cash.
Galing.
Opo.
Para sa kabutihan mo to, ha?
Galing mo. Galing mo, guys.
Opo, sir.
Okay, okay ba sa'yo?
Okay, thank you po. Ang masasabi ko lang po sa JoyRide, malaking tulong po sa atin.
Malaking bagay po na kung matyaga tayo, lahat po ng kakailanganin natin, kaya kung matyaga, no?
Yan.
Masipag at
Anong
Apo.
matyaga.
Apo.
ma-advise mo sa mga kapwa mo JoyRide Biker?
Sa mga kapwa ko rider, JoyRide man o ibang platform, lagi po tayo mag-iingat para lang po sa atin at sa pamilya natin, sa ating mga pasahero, sa ngalan ng ating company.
Ibang platform.
Ayun.
Opo.
So, tulad ng sinabi ko, mag-ingat kayo palagi sa biyahe at huwag pabayaan yung sarili ninyo.
Bike check. Uminom ng tubig.
Opo, sir.
Uminom ng maraming tubig.
Opo.
JoyRide Water.
<laughs> Yeah.
<laughs>